Wow! Wow talaga sa sobrang laki nito. Grabe. Narinig niyo yun? Ay, tayo na nga mga kaagoy, dito nga tayo sa bayan ng Binalonan at grabe yung crowd na sobra talagang dinadayo talaga tong food bazaar nga nila dito sa Binalonan. Kitang-kita nyo naman sa damit ko, sobrang pawis na pawis na ako. Ngayon, meron tayong video nagtrending dito, itong Alvin Chicken Inasal House. Ang ngayon, titikman natin lahat ng pagkain nila. I-rate natin kung gaano nga ba kasarap lahat ng pagkain nga nila dito. Ngayon nga lang ako nakakita, mga kaagoy, na ang bazaar ay para kang nasa buffet. Totoo yung narinig nyo, mga kaagoy, dahil para tayong nasa buffet dahil itong napuntahan ko, isang pwesto lamang, pero napakaraming ino-offer na pagkain tulad na lang ng chicken inasal, sisig, chicken wings, ultimate barbecue, at meron pang grilled pusit. Kumpleto na talaga dito, mga kaagoy. Tignan nyo yung mga benta nila, mga kaagoy. Tara, tara. Pakita mo. Ito yung mga benta nila, oh. Ayan, meron talaga dito ang chicken inasal. Marami kang pwedeng pagpipilian na pagkain dito na pwede mo ang kainin dito. Bukod na nga sa napaka-affordable, masarap daw lahat ng pagkain nila dito. Kaya titikman natin lahat ng putahe kung anong meron sila dito. Kung titignan nyo itong mga kaagoy, oh, putok-batok, talagang bagnet talaga ang kanilang binebenta dito. At tingnan nyo, meron pang nagluluto sa tabi ko. Sinisigurado nila kasi lahat ng order nyo dito na mainit at magandang mai-serve ng maayos sa inyo. Pakita mo, tol. At eto pa, mga kaagoy, meron din sila ditong pork sisig na ino-offer sa atin. Grabe, napakarami. At eto naman, sir, ano to, sir?
Grilled pusit.
Eto naman, guys, grabe, grilled pusit, ang lalaki. Talagang solid na solid kapag kakain ka talaga dito. Meron rin sila ditong pigar-pigar. Kung nagkikrib nga kayo ng pigar-pigar, andito na mismo sa bazaar ng Binalonan. Dito ka talaga mapapawaw. Grabe, chicken wings. Meron rin silang ino-offer dito, mga kaagoy. At eto naman yung pinaka-ultimate paborito ng mga Pinoy, ang pork barbecue. Meron rin sila ditong ino-offer. Grabe, tingnan nyo. Hindi to tinipid sa ingredients. Napakasarap ng lasa daw. Kaya titikman natin to maya-maya. Ganito yung preparasyon nga nila, mga kaagoy, dahil nga sa sobrang daming bumibili sa kanila, talagang sobrang busy ang mga staff nila dito. Kaya tuloy-tuloy yung production na paggagawa ng mga masasarap na pagkain. Papakita natin yan sa inyo. Sa part na nga to, mga kaagoy, dito nga nila iniihaw mismo yung maraming pusit na binibenta nga nila dito. Grabe, sobrang fresh at ang lalaki pa nito. Tignan nyo, malalaki yan, guys. Sa dami nga nilang customer, mga kaagoy, halos hindi nga nila ma-accommodate lahat nga ng mga kumakain dito. Pero gumawa sila ng paraan tulad na nga lang ito. Guys, so, papakita ko sa inyo, ito yung mga kumakain.
Ayan. Pati nga itong mga kagoy, oh, grabe. Dito talaga sila kumakain. Meron nga rin sila ditong sinigang na baka na sobrang sarap. Papakita ko sa inyo, mga kagoy. Ayan, tingnan natin. Grabe, oh. Wow. Kitang-kita dito yung mga taba at yung laman, buto. Talagang pinakuluan talaga nila ng maigi para mas malinamnam talaga yung sabaw na isi-serve nga nila sa atin o kaya sa mga customer nga nila. Ito na nga talaga yung kakainin natin sa kanila. Ito na nga, mga kagoy, titikman na natin lahat nga ng pagkain na meron sila dito. Ay,
Good evening po.
Hello po.
Sir, it's a little treat from our little coffee shop.
Ay, wow.
So, we have here matcha and Biscoffee po.
Thank you po, thank you. May nagbigay ng ano sa atin, coffee.
Yes, enjoy po.
Thank you po, ma'am. Thank you po, ma'am. Salamat po, salamat po. Thank you. Okay, it's okay lang po, ma'am. Salamat.
Sige po.
And meron nagbigay sa atin ng coffee, guys. Grabe, Biscoff. Legit na Biscoff. At meron rin dito matcha. Yeah. Wala na ngang paligoy-ligoy itong mga kagoy. Ang una natin titikman itong kanilang bagnet or lechon kawali na merong homemade sausawan ngayon. Ito siya, guys, oh. Tikman na natin to. Sausaw lang natin yan. Grabe. Narinig niyo yun? Napaka-crunchy. Sarap. Grabe. Sausaw natin. Lalo na yung kanilang homemade na sausawan. Grabe ang lutong. Malinamnam, hindi siya maalat. Kundi sakto lang yung timpla nila to sa bagnet. Kaya good sa akin to. Grabe, wow. Wow talaga sa sobrang laki nito. Grabe, ang laki. Guys, ang laki oh. Grabe. Grabe. Ang sarap. Yan yung nasa loob niya. Panalo yung grilled pusit nila dito, guys. Tignan nyo. Hindi nalugi. Napakalaki. Ang next naman natin, mga kagoy, itong grilled liempo nila na meron nga tayong sausawan na toyo mansi. Ngayon kung titignan nyo, guys, ito siya. Yan, tapos sasawsaw natin sa toyo mansi. Mas masarap to talaga kapag may toyo mansi. Tikman na natin to. Napakalambot. Tapos malasa yung kanilang grilled liempo. Mas sumarap nung sinawsaw natin sa toyo mansi.
Ngayon naman, ang titikman naman natin ay napaka-ultimate paborito nga ng mga Pinoy, itong barbecue. Ayan, titikman natin to, guys. Ayan, meron tayong apat na pirasong barbecue nga dito. Ayan. Grabe yung marinated ng kanilang barbecue, napakasarap. Itatry rin natin dito yung pinaka pambansang pulutan ng lahat, itong sisig. Meron nga sila ditong sisig na meron ngang itlog sa gitna. Ayan. Hahaluin lang natin to. Kasi ganitong sisig talaga ay pangpulutan talaga eh. Pero dito pwede mo siyang ulamin. Mabibili mo lang siya sa murang halaga. Ngayon, tikman natin tong sisig nila kung masarap. Crunchy yung sisig nila. Nagbe-blend lalo kapag may kasamang itlog. Napakasarap. Siguro pwede nyo pa itong lagyan ng toyo or kalamansi, depende sa mood nyo. At pwede nyo rin itong lagyan ng sili para mas lalong mas masarap yung sisig na natin. Kaya sobrang panalo tong sisig nila, guys. Try nyo. Ang next naman na kakainin natin dito, itong pigar-pigar. Usually kinakain ko to or kumakain ako mismo ng pigar-pigar mismo sa bayan nga ng Dagupan. Pero dito sa bayan ng Binalonan, meron na nga sila ditong ino-offer na pigar-pigar. At dito nga lang yan sa Alvin House Chicken Inasal. Ayan, ngayon, tikman na natin itong kanilang pigar-pigar. At take note ha, mas masarap to guys kapag meron rin tong toyo mansi at may kasamang kanin. Pero diet tayo, hindi tayo magkakanin. Tikman natin. Grabe ang sarap. Kunin natin yung toyo mansi. Ngayon, ibubuhos natin yung toyo. Wow, mas masarap to. Ito na. At syempre, mas masarap kapag ganitong pagkain, kapag merong kasamang napakalamig na Coke. Yan. Coke tayo. Wow. Bukod nga pala sa Coke, mga kagoy, meron rin sila ditong ino-offer na juice. Meron nga sila ditong pineapple. Ayan. Ayan, kanilang pineapple juice. Ayan. Sobrang sarap ng kanilang pineapple juice. At itong hawak ko naman, ito ang pinaka best seller nga nila, itong chicken inasal na meron nga tayo ditong PM2 kung tawagin nga sa Mang Inasal. At meron rin tayong quarter leg. Ngayon, tikman na natin to guys kung malasa at sakto nga lang sa timpla itong pagkakamarinate nila sa kanilang chicken inasal.
Masarap. Lasang-lasa ko yung marinated nung kanilang chicken inasal. Sawsaw natin sa toyo mansi. Mas masarap kasi to pag may toyo mansi ang chicken inasal. Legit na masarap. Overall nga, marirate natin siya ng 10 out of 10. Napakasarap, guys. Pagdating sa lasa, 100% check. At sa presyo, napaka-affordable. Kaya subukan nyo dito kumain sa Alvin Chicken Inasal House. Grabe, napakarami nilang ino-offer. Solid dito, gagoy. Okay na mga kagoy, kasama ko nga pala si Mr. Alvin, ang may-ari ng pwesto na to na napakaraming ino-offer na pagkain. Parang buffet yung kanyang pwesto. Ngayon, sir, imbitahan po natin yung mga followers po natin.
Hello mga kagoy, iniimbitahan ko po kayo na kumain dito sa Binalonan Christmas Bazaar na kung saan nag-o-offer kami ng iba't ibang mga menu tulad ng mga inasal, liempo, buffalo wings at iba pa. Dito lang po sa pwesto ng Alvin Chicken Inasal House.
Yun, maraming salamat, guys. Kita-kits ulit tayo sa vlog. Agoy!
Agoy!